Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Ortigas Avenue, uh, Antipolo City. Yan, nandito tayo ngayon sa may tapat ng L T O Antipolo. Yan, ayan yung new L T O Antipolo, yung bagong L T O. Bali, dati kasi uh, nakalagay yung ano natin, yung L T O natin doon sa may ano, sa may Silawis Street. Doon sa may malapit din sa bayan ng Antipolo. Ngayon, uh, ito na yung pinakabago, permanent. Permanent na opisina ng ano ng L T O dito sa Antipolo. Napaka ano, napaka luwag, napakalaki. Yan, bali yan, makikita nyo malaki yung space, parkingan, nandiyan na rin yung stencil, saka may medical na rin sa loob. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam, ah uh, dito lang yan sa may ano, sa may Ortigas Avenue. Yan, itong paway na to. Bago ka mag ano rito sa may Y na yan, yung may, uh, may nakalagay na Antipolo. Yan, tapat lang siya ng Evergreen Subdivision. Ito, subdivision dito. Tapos tap, Yakult, may Yakult dito, yung gawa ng Yakult. Yan mga ka-Discovery, yung mga hindi pa nakakaalam, yung malapit sa Antipolo, mga taga Antipolo, ito na yung bagong ano, uh, L T O. Huwag na kayong pupunta doon sa dati sa may Silawis Street. Yan, dito na nagpupuntahan yung mga ano, mga taga Antipolo, yung mga magpaparehistro, kukuha ng lisensya. Yan, bali, ito nga pala, pakita ko sa inyo yung loob mga ka-Discovery. Yan. Yan, makikita nyo sa loob na ano, napaka-comfortable na, hindi kagaya dati, naka-electric pan lang, mainit. Ngayon, ah, et, yan, air condition na dyan sa loob ng ano, ng opisina ng L T O. Yan. Matagal bago nagkaroon ng sariling opisina ang L T O Antipolo kasi ano, ilang taon din na nagdaan bago bago nagkaroon ng ganito kagandang pwesto.
Iyan mga ka-Discovery, ito yung bago nilang L T O dito sa Antipolo City. Yan, bali doon yung ano, yung pinaka stencil, ayun yung may mga tao doon. Tapos kung gusto nyong magpa-medical, ito meron din. Tapos merong C R dito, yan malawak yung parkingan. Yan mga ka-Discovery, ito na yung bago nilang L T O Antipolo. Yan, ang kauna-unahang pwesto nila doon sa may ano, sa may El Sumulong Memorial Circle. Yung nakalagay lang sa ano, sa container van. Tapos pangalawa, doon na sa may ano, sa may Silawis Street. Tapos ito na ngayon, yung pinaka-permanent, napaka-aliwalas, air condition sa loob. Yan, napaka-komportable na sa mga taga-Antipolo na magre-rehistro at kukuha ng mga lisensya. Iyan mga ka-Discovery, ah, hanggang dito na lang ang ating vlog. Bali, yan, ito na, naipakita ko na sa inyo. Ah, i-google nyo na lang. Ah, ano, dito sa may, ano, sa may New L T O ng Antipolo, dito sa Ortigas Avenue, Antipolo City. Yan mga ka-Discovery, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.